Ben and Ben, nagsalita na tungkol sa kanilang kinasasangkutan na issue. Tuluyan na nga nagsalita ang Filipino folk pop band na Ben and Ben hinggil sa mga alegasyon na silang dahilan kung bakit nagpaliban ng ibang artists sa events. Kasunod ito ng pahayag ng rock band na Tanya Markova at ang kanilang recent gig sa F E U Diliman. Sa kanilang statement nito lamang August nineteen, sinabi ng Ben and Ben na matagal na nilang piniling hindi magsalita tungkol sa isyong ito. Ngunit ngayon ay kailangan na nilang linawin ang mga paratang na nagdudulot ng pagdududa sa kanilang integrity bilang mga artist. Unang tinalakay ng banda ang issue sa kanilang August seventeen event sa F E U Diliman, kung saan hindi nakapag-perform ang soloist na si Diwata. Nagkaroon ng mga spekulasyon online na sila ang pangunahing dahilan kung bakit na-delay ang iba pang mga artists. Ayon sa Ben and Ben, masakit para sa kanila na malaman na hindi nakapag-perform si Diwata dahil sa desisyon ng mga organizer na nilinaw naman nila na wala silang kontrol. Inamin din ng banda na nagkaroon ng mga hindi inaasahang delay sa iba pang nilang events tulad ng CAMANAVA Grand Rally noong twenty twenty-two na binanggit rin ng rock band na Tanya Markova sa kanilang guesting sa isang podcast channel kung saan sinabi ng rock band na nilipat ang Ben and Ben sa seventeenth spot na dapat ay pang twenty-five na nagdulot ng pagkagulo sa artist lineup. Ayon naman sa Ben and Ben, hindi nila sinadyang magulo ang lineup at ang mga delay ay dahil sa unforeseen situations na responsibility naman ng mga organizer. Dagdag pa nila, meron silang mga screenshot at proof patungkol dito. Samantala, sa kasalukuyan ay wala pang reaksyon ng rock band na Tanya Markova sa naturang pahayag ng Ben and Ben.